Hi guys! Um, good afternoon. So, nandito kami ngayon. Kasama ko si Papa at si Mother. Ayan. So, tatlo lang kami dito sa bahay, guys. Uh, um, ngayon lang, nandito lang kami at kama- kakain kami ng ano, ng lauoy. Lauoy po yung inuulam namin today. Kasi, masarap kasi pag maglauoy tayo at uh, may itong lau lauoy natin guys, oh, gulay. Gulay lang lagi ang inaano talaga kasi ang si ma, si Papa ay alam mo na yung mga matatanda na. Oo. So, at saka siyempre may bagoong tayo guys, oh. Mag-ano ko ng bagoong ng kalamansi. Or ano bang tawag dito sa inyo? Dito sa, sa amin um, ano to eh, um, suwa kasi tawag sa amin dito, suwa.
Suwa.
Ito yung suwa. Uh, lagyan natin ng suwa.
Wala na sila kay ila na suwa. Ano Tagalog?
Oo. Naglalaway tuloy ako. Ang daming suwa guys. Mm. Ito yung suwa natin. At isi-shake natin. Ito guys, oh. Ang sarap.
Lami mo pagkan
At ay, hindi mawala yung tuyo. May partner dito yung tuyo. Uh, sa, except sa lauoy, may partner dito yung tuyo. Ito yung request ng ano, ng uh, ulamin talaga kasi nga.
Palawan Pay App. Congrats po!
Mm-mm. Kami ang tatlo ko. Mm. Mm.
Hulog ba may mga ba? Gana tayo ng tulog.
Kayo, kumusta na kayo mga ma'am?
Te?
Hulog ba?
Te?
Wala mo Hulog.
Te?
Gana tambal.
Ulong? Ulong ah.
Ano na?
Gusto ma?
Bagay, bagay na ng balay kay nagkalisod sila.
Sarap ng balay ni Kuan.
Ang tawag may suga o tubig.
Mm.
Maguba man. Wala na pasilyo.
Sa probinsya, si Papa kasi at si, si Papa kasi at si Mama ay senior na sila. So alam niyo yung mga senior, kailangan talaga gulay lang talaga sila lagi.
Ayun na po.
Shout out sa pogi naming Mayor Vico Sotto ng
May lechon, lechon pod.
Mm-mm. Pag may lechon, lechon din, kainin namin lechon. Ngayon kasi, wala, wala pang sweldo, so magtitiis muna kami ng gulay.
Problema na.
Importante nga baskog na atong lawas.
Ay, ang mahalaga daw,
Pagkasimbalan ta, maghalad ta.
ang mahalaga daw, sabi ni Mama, malakas tayo. Ito ay inihaw na tuyo.
Parang malayo dagat na talaga.
O daing na tuyo. Inihaw na daing.
Hello! Hindi na akin yung manok. Sige. Hello, asong bagong panganak.
Mm.
Sa dagat. Ay.
Sa ano kasi guys, sa probinsya kasi, pag wala kayong ulam, pwede lang kayo mang, mang, manghingi ng kapitbahay ng gulay.
Eh, pinapasok po dito sa barangay. Dagat din. Parte ng dagat, pero may mga tanim-tanim na, may mga kawayan na parang pero
Mm-mm. Sa Manila kasi,
Ay, Mayor, nagmamahal! Hanggang dito na lang!
ano, um, kailangan bilhin lahat.
Ayan. Sayang. Hindi, mas masarap umupo rito. Hello, plants! Hello, orchids! Yan, Lloyd. Konti na lang, doon na tayo sa ano. Halika dito, ate. Hanggang dito na lang. Nagmamahal. Yung bahay po ninyo, mga ilang hakbang pa?
Medyo malayo-layo pa.
Malayo pa. Gaano po kalayo?
Kasi kami, sa gitna pa po.
Gitna po ng dagat?
Parang dyan na lang po sa tulay.
Ayan, baka pwede tayo makisilong dyan. Meron ba dyan?
Kala ko ba sa tabi-tabi lang?
Sa kabila.
Tambal kini sa
Opo, tabi-tabing dagat pala, bossing.
may kahubog.
At gamot dito sa hangover.
Hindi ko alam.
Guys, sa mga natatanong sa akin guys, ha, um, kung kailan kami pupunta sa Lamay ni Didong or sa Burol ni Didong, pupunta kami doon is um, twenty-four pa po.
Sa tawad? Dito. Pacific Ocean. Ah, nakakaisip si Kali, oh.
Mm-mm.
Habang nag-uusap daw, maglalaba-laba kayo, Wally tsaka Paolo.
Kawayan man oh.
Gusto mo, Kali? Namin to?
Grabe.
Mm.
Ba, kusina ba ako?
General cleaning kami.
Gusto mo kanin? Ito, hamburin ko na. Dito, dito, ate. Upo ka rito, upo ka. Upo. Ayan, ayan na, hinango na yung sampay, oh.
twenty-four pa po ang alis namin.
Para sa ipagkarga ni Kay Paolo, eh.
Ngayong twenty-four.
Ayan, ate, ilan ang anak mo?
At u- uwi lang kami agad-agad.
Tatlo ang anak ni Ate Jonalyn.
Ilang taon ng mga anak mo, Jonalyn?
fourteen, twelve, tsaka eight.
fourteen.
<laughs> Namatay yung tuyo. Ba yan?
Nabilat.
Tuyo.
Hindi niyo pina...
Tuyo, tuyo.
Buwan na.
Mahirap fresh pa yan eh.
Buwan.
Ulan.
Nabilad.
Paano mo Mayor, Mayor dito yan?
Namatay ko ng tuyo.
Dahil malapit tayo sa dagat, syempre, ang trabaho ng asawa mo, construction.
Opo.
Oh.
Ang galing mo naman.
Parang may iba-iba.
Mm-mm.
Pero Mayor, totoo, merong construction sa underwater.
Mga gara-gara din na sila.
Meron, may ginagawa doon.
Sa construction po ang inyong asawa?
Opo, kakapasok lang po kahapon.
Ah, bakit po?
Kung ginagawa nila.
Ah, yung railway po.
Mm.
Railway sa ilalim ng dagat?
Oo, yung sinatawag natin na underwater drain. Mm.
<laughs> Underwater.
Subway.
Opo, doon po sa Bulacan.
Sa Bulacan.
Ah, sa Bulacan ito. Yung ginagawa.
Kayo po, ano ang trabaho po ninyo?
Ano po, namamasada po.
Ng
Ah,
Alam niyo kasi guys, ah madami makakain ng
Ano po?
right?
madami makakain ni Mama pag ito yung ulam gulay.
Anong oras ka na nga namamasada?
Pagkapasok po ng mga estudyante, sumasabay na po ako.
Nahatid mo na rin yung estudyante.
Talbos ang kamote, um, malunggay,
Tapos pagkatid mo, pasada ka na.
Diretso na po ako pasada.
at saka kalabo.
Pero service ka.
Sarili po.
Kuan, bago.
Bago.
Tricycle, bossing.
Ang dawan.
Tricycle po.
Tricycle po.
Opo.
Tapos gano'ng katagal ka na nagpapasada ng tricycle?
Bago pa lang po, mga five months pa lang.
Bakit po kayo naisip mga magpasada ng tricycle?
Eh, minsan po kasi kinakapos talaga kahit po na nagtatrabaho yung asawa ko.
Kasi minsan na lang yung trabaho, pag tapos na yung kontrata o yung ginagawa, wala na.
Wala na rin po.
Ang mga anak, lahat nag-aaral.
Nag-aaral po. Alam po natin ngayon na mahal po lahat ng bilihin.
Ay, totoo yan.
Bago lang siya nagpapasada, nagta-tricycle, kaya puro primera pa lang ang
Hindi, ilang taon naman.
Five months po.
Limang, five months na, nakakinta na yan.
Opo, marunong na.
Segunda na.
Hmm?
Ah, ilan po ba ang mga anak ninyo?
Tatlo po.
Tatlo. Eh, paano po pag wala yung mister niyo tapos kayo naman nagmamasada, sino po naiwan sa mga bata?
Pumapasok naman po lahat.
Tapos, susunduin mo pag-uwi.
Opo. Pag uwi po, ganun po.
Tama na.
Ito po yung ganun ang ruta namin.
Sinisingil mo rin ba dito?
Pinagbabayad mo rin mga Junakis, no?
Tapos itong lugar ninyo nakita namin eh, parang ayun yung dagat.
Opo.
Tapos ito, parte pa rin ng dagat.
Parte pa rin po ng dagat.
Bakit nandito, naitanong nyo na ba, bakit lahat parang ng basura doon nandito sa inyo?
Tama ang utan.
Kasi halos iba po yata eh, hindi na po nagtatapon ng basura sa labas. Parang dyan na lang po.
Oo, dito na lang sa inyo.
Parang naaanod dito yung
So, pag, pag ah, low tide o high tide, high tide pala, may tubig yan.
Ano
Opo, inaabot po dito.
Kaya
Minsan po hanggang dito po yung tubig niya, bukong-bukong dyan po sa may semento.
Busog na guys.
Saan po?
Bukong-bukong po. Diyan sa may semento.
bukong-bukong. Kaya minsan, pag uwi nila, nangyayari, yung bahay nila nagkakapalit-palit.
Ah?
O kasi may kawayan, lumulutang to eh.
Constructions.
Gumagano sila.
Nagtrabaho sa construction.
Gumaganon.
Floating cottage.
Correct. Tapos, pag habang bumababa na yung, yung baha,
Anong diyan video?
Layo kayo na balay.
bumabalik sila. Nagkakaiba-iba ng pwesto.
Mura daplin, bye-bye.
Ano ngayon? Ano nagtataka ako?
Pagdutong ba?
Di ba dapat
Di man na nila balay.
Inihaw na tuyo guys, oh.
kangkong?
Saw!
Nagpala may hatagan.
Yung gulay na kangkong, di ba sa ano yan?
Sesenta mil.
Sa tabang yan.
Dapat
Friend.
Hindi kasi nga maalat.
Sixty thousand.
Tapos naipon na rito.
Ha?
Sixty thousand.
Wala nang asin, tumabang na siya, kaya tinubuan.
Tikman mo, friend, matabang.
Tikman ko, baka maalat yan.
Yeah, bye, bye na po guys. Thank you so much. God bless.
Ang dami.